Okay mga idol, good morning, good morning. Para sa mga kasama natin dyan. Ito, nandito sa mga board pile, oh. May mga board pile dito sa mga tapat-tapat, mga ano natin, mga harap natin, yan. Mga idol, sa mga ano dyan, kung umpisa pa lang, pag ganito mga trabaho, kailangan unahin nyo sa sulok na i-level. Yan, yan ang pinaka-importante dyan mga idol. Kunin yung sukat dito. Pag nakuha yung sukat na yan, saka nyo na ili-level yan. Siksikin nyo yan. Yan. Yan mga idol ha. Sa mga nag-ano pa lang yan. Yan ang pinaka-importanteng unahin. Dito may tanda to mga idol. Yan o. Kunin natin yung tanda. Mayroong guide para mahatak natin lahat ng lupang to. Yan mga idol. Tingnan nyo ha. Ito mayroong ano diyan oh. Mayroon diyan yung tawag dito, aro. Ayun oh, mga idol oh. Yan. Pula. Ingat lang mga idol ha sa ganyan sa mga board pile. Ingat lang baka madamage natin. Hindi man maiwasan yan na tamaan, pero wag lang mabasag, ano, may kunting damage ganyan, basag kunti, pwede ba ma-repair. Yan. Ito ang unahin natin lahat mga idol dito sa may pinaka sulok. Yan o. Yan ang unahin bago tayo mag-finish dito sa ating kinagpipistuhan. Yan mga idol. Yan mga idol ha. Okay. Unahin natin sa mga sulok. Ayan mga idol, lahat ng sulok yan ang unahin natin na kanto, kasi dito wala tayong pisto sa gilid eh. Ganyan lang ang ating ano, dukot-dukot lang tayo mga idol. Yan. Dukot-dukot lang tayo. Kaya kailangan masigurado natin sa sulok kaya maayos lahat. Ayan. Okay. Ingatan lang natin mga idol na tumama yung ating boom sa taas para hindi madamage ang ating equipment. Yan mga idol. Oh. Kunin natin yung pinaka-level niyan para yan mga idol. Okay, yun ang mga idol ha. Yan o, nakita niyo yan, mga pulang yan mga idol, yan o. Yun. Yun ang guide natin dyan. Yan. Oh. Yan mga idol. Okay.
Unahin natin, huwag palaging unahin ang pinakasulok. Isa, mga sulok yan, isa, bali apat yan mga idol, sulok. Isa, tapos ito, dalawa, yan, tatlo, yan o, ayan mga idol o. Tatlo, yan, mga sulok ang unahin mga idol ha, pag ano, sa mga board pile na ganito, yun ang pang-apat, yun. Yung sulok na nandito mga idol. Yun, yung pang-apat na sulok. Yan, mga unahin natin bago tayo mag-level dito yung pulang yan. Bago natin i-level, hatakin natin, mapuno yan lahat. Hatakin natin palabas. Yan. Ito naman na isusunod natin. Mga to, dito. Pagkatapos sa mga sulok na yan mga idol, nandyan na yung lupa, sabay pula. Hatakin na natin lahat dito palabas, yung mga sobra. Yan. Yan na ang level ng paano ang pag-backfill sa bagay ito mga idol na masikip. Yan, mga mas masikip na lugar mga idol. Oh. Hindi tayo makapunta rito sa pagitan kasi tutok maano yung puwit natin. Maiksi lang yung pagitan na yan. Yan mga idol. Ganyan ang pagtrabaho sa mga ganito na masikip. Okay mga idol, sana meron tayong maibahagi kahit na dito tayo palabas mga idol, oh, palabas yan. Kaya unahin natin yung pinakadulo pag naano na yung mga sulok. Okay mga idol, God bless sa ating lahat. Good morning ulit.